Action! Yan! <laughs> So yan mga kainags, so magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasa man kayo ng araw na to. Naku po, Panginoon naman talaga, Oktubre na, grabe talaga namang nararamdaman mo na ang kagat ng lamig pag ikaw ay lumabas ng bahay. So napapansin nyo yan, puno na yan. Mamaya puputulin na natin yan habang nakadikit pa ng maayos yung mga dahon sa sanga niyan. Kasi pag mga mid October na or last week na ng Oktubre, maglalaglagan na yung mga dahon na yan. At ako syempre naman mahirapan tayo maglinis ng mga dahon na sa ilalim ng lupa, ay nasa lupa mga kainags. Kaya habang maaga pa, puputulin ko na lahat yan tapos tapon natin sa Eco Station. Yan. So by the way, kasama ko nga pala si Mahal na Reyna, ang ating napakagandang reyna. Ito na po siya. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw sa iyo, Mahal na Reyna. Magandang araw. Thank you very much at nandito ka sa piling ko. Tagal, tagal natin hindi nakita ang isa't isa sa vlog natin ha. At mahal na mahal kita, tanda mo lagi yan. Ano? Isang ano naman dyan, isang kiss naman dyan sa asawa kong napakaganda. Ay, ganda talaga yan. Lalo kang maganda pagka bagong gising. Doon nila malalaman pagka ang babae o isang tao ay maganda pagka bagong gising. Tingin nyo ba maganda ba si Mahal na Reyna?
Pangit.
O, tara tayo dito sa labas. Ang bihira. So mga kainags, good vibes lang tayo ah. Bihira. <laughs> Wow, ito yung langit natin ngayon mga kainags. Ano, kanina kasi maaraw eh. Ngayon makulimlim na naman. Oy, by the way, yung mga kapitbahay natin, kung napapansin nyo mga kainags, ano, at naglalagay na ng mga Halloween decoration. Ayan, oh. Meron nga pala ako nakita rito sa ano, dito sa ating mailbox mga kainags, ano, ito. Ang sabi rito ay yung bintana yata, ano, parang cleaning, lilinisan. Tapos kung napapansin nyo mga kainags, yung bintana namin. Ayan yung bintana namin, ano. Tinakpan ko yung address namin eh. <laughs> So yan. So ito kasi yung mga lumang style nung araw. Ganyan yung mga bintana, malalaki. Kung napapansin niyo yung mga bintana ng kapitbahay natin, iba na, no? Mga modern na, modern na yan. Kumpara dito sa ating bintana, oh. O, di ba? Pero kasi alam niyo mga kainags, ano? Wala pa akong balak palitan yan eh. Pero kung sino may gustong mag-sponsor, pwede na. Pwede rin naman. <laughs> Yan. So yung bintana natin, eh, no? Talagang oldies, oldies style. Ito kasi marami nagsasabi na yung bintana mo, tagal na niyan ah. Oo, matagal na yan. Kasi alam ko pagka pinalitan natin tong bintana natin to dito, nako eh siguro sabi nila ano, baka daw mas mahal yung babayaran natin property tax every time daw na meron tayong binabago sa bahay natin. Eh sabi nila ano, hindi ko alam, nadadagdagan daw yung babayaran natin sa property tax natin. So since okay naman tong aking bintana, wala naman akong problema dyan. Actually matibay nga yan mga kainags. Ano. Hindi ko alam kung fiberglass to o salamin. Pero anyway, kasi matibay siya kahit na minsan kasi dinadaganan ng mga aso natin yan. Matibay talaga siya. Di ba Saya? Ayan si Saya oh. Hello baby girl. How's my baby girl? Yeah. <laughs> So wala akong balak palitan pa sa ngayon mga kainags. Kasi alam ko, ang bayad sa pagpapapalit ng salamin mga kainags ay nako siguro mga sa, hindi ko alam kung magkano no, pero siguro mga 7,000. Tama ba ako? Correct me if I'm wrong mga kainags ano.
Yan, kaya <clears throat> sa ngayon, ganyan lang muna. Okay pa naman eh. So magsasampung taon na tayo rito sa bahay na to, no, natin na to. Yung bintana naman natin, wala naman tayong problema dyan eh. Okay naman eh. Siguro pagdating ng panahon, pag bayad na natin yung mortgage natin, <laughs> saka na natin isipin yun. Hey Zion, how are you, baby? Putulin na natin, mga kainags, ano, kukuha lang akong lagari. Yan, ito na yung lagaring gagamitin natin ngayon, ano. Sandali lang yan. Tapos by the way, mga kainags, ano, congratulations nga pala sa Toronto Blue Jays MLB. Champion sila sa East Division ng Major Baseball League, di ba? Tama ba? Major Basketball League. Ay, Major MLB. Ano nga MLB? Major League Baseball ba? Basta ganon sa baseball, mga kainags, ano, champion sila sa East Division. So sana mag-champion sila sa finals, ano? Yan, no? Nako naman talaga. So by the way, tara umpisahan na natin putulin to. Pero syempre, higit sa lahat, mga kainags, kailangan natin magsuot ng music para hindi tayo mainip at malibang tayo at abang na ano, nag-i-enjoy tayo sa ating ginagawa pagputol ng punong ito. Yan, tapos diretso natin sa Eco Station yan mamaya. Kailangan ko to, sombrero para hindi mapasukan ng malamig na hangin ang aking ulo. Yan. <laughs> Aga-aga nagpapa-corny, no? <laughs> Pasensya na kayo. Tara, umpisahan natin dyan sa dulo. Isang ganun lang yan, puro ano lang, puro sa puno lang natin titirahin para ano lang, mabilis. Siyempre, tanggalin muna natin to para clear, safe. Tapos kung napapansin nyo, mga kainags, ano, <laughs> nilalabanan ko lang yung lamig. <laughs> Pero mamaya mawawala na yung lamig na nararamdaman natin pag bumibira na tayo dito. Umpisa natin dito lang sa malapit. Ako, habang pwede pang hindi pa ganun kalamig. Kasi pag sobrang lamig na, eh talaga namang tatamarin na tayo magtrabaho dito sa labas, mga kainags, ano? Aray ko! Ano ba yun? Bira talaga. <laughs> Nalaglag pa yung camera natin, ha. Ay, suwa ba? Gumagana pa ba? Ah, gumagana pa. Tanggalin ko na nga to, parang hindi kasi na may sombrero ako eh. Ito kasi, natapakan ko, hindi siya even. Natapakan kong ganun, kaya muntik na ako madapa, ano. <laughs> Ang bihira naman, no. So, mukhang nahirapan ako sa lagari, mga kainags. Mukhang matatagalan tayo. Hiramin ko na lang yung chainsaw ng kapitbahay natin dito, sandali lang. <laughs> Ayun, sumikat na si Haring Araw, oh. Kita nyo, mga kainags, ano? So, ito na, mga kainags, nakahiram na tayo, ano? Kita, sandali lang yan. Lobat. Take two.
Naputol na natin yung side mga kainags, ano? Ito na siya, oh. So kung napapansin nyo, yung mga dahon talagang matindi pa yung kapit sa puno. Sanga, hindi pa tayo mahirapan maglinis yan. At lumuwag yung ating, napapansin nyo, maluwag yung ating ano, no? So, yung chain. O, kuha na ng basura pala ngayon. Sayon! Merong ano yan dito, merong, yan oh, pampasikip. Tatanggalin lang natin yan, tanggalin, higpitan natin. So ito na mga kainags, so naputol na natin yung ating puno, sandali lang ano. Mabuti na lang eh nakahiram tayo ng chainsaw, kung hindi baka mamaya pa tayo abutin ng alas 6 matapos natin tong puno na to. Oh, at least gwapong-gwapo na uli siya, ready ready na uli siya next spring, next year, 2026. Ah, ay, salamat. Whew, thank you Lord. Tapos na. Tapon na natin sa Eco Station to. Pero may papakita ko sa inyo mga kainags, ano, kita nyo naman, no, nahihinog na, mukhang hahabol yata yung ating kamatis sa bago magtaglamig ngayong winter. Ay syempre mga kainags, eh, mukhang nakuha na yung ating food scrap dito, no? Kunin na natin, no? O tamang-tama, wala na. Naku, ayun, ayun, kumukuha ng mga basura, no? Ayun na. Tara, kailangan natin i-park yung ating truck dito para may sampa na natin yung mga sanga ng kahoy na pinagputulan natin. Pero itong isa, tingin ko hindi pa nakukuha to eh. Hindi pa nakukuha to mga kainags, ano. Puno pa, pero ilipat na natin pwesto para dito natin lipat. Para hindi masagi ng ating truck pagka ating binalandar na rito yung truck natin. Yan! Oh, okay na yan, sakto na. Lagay natin yung truck natin dito, sampa natin yung mga sanga. Tapos naalala ko kanina, sabi sa akin ng asawa ko, ni Mahal na Reyna, pagkatapos ko rin maitapon itong mga sanga ng kahoy, eh sumama na rin daw ako sa basurahan. <laughs> Yan. Walang iya talaga asawa ko na yan. Bumibira na rin.
At nakita ko kanina, kinuha na ng magbabasura ang basurahan. Yan! Lagay na natin dito. At buksan na natin to. Tama-tama, binuksan ko na to. Nilapit ko lang sa pintuan para itapon na lang tayo ng tapon dito, no? Yan! Kasya yan, sigurado kasya naman yan. So, ito yung kahalagahan pagka meron kang sariling truck, mga kainags. Walang problema sa mga tinatapong basurahan. Yan, konti na lang mga kainags, ano? Mapupuno na natin tong likuran ng truck natin. Yan, usog pa natin dyan. Tapos tatalian na lang natin pagka sumobra. O yun na lang, konti na lang, oh. Langit na. Muli na namang magagamit natin to sa winter, mga kainags, ano? Malakas to pagka ano, pantanggal ng mga bagong bagsak ng snow. Anak ng sarado. Anak ng tipaklong naman. Sarado sila. Ano bang araw ngayon? Anong oras ba to? Open 8 a.m.
Video protected.
Sarado. Anak ng tipaklong. Patay tayo nito. Bakit kaya sarado? Araw ng Tuesday ngayon, ba't sarado? Ito, meron din tayong kasunod, ano? Hindi ko alam kung ba't sarado eh. Makababa nga muna, tingnan natin. Sarado siya, mga kainags, ano? Oh, walang tao. Wala naman nakalagay bakit sarado. Wala naman nakalagay kung bakit ako or kung kailan magbubukas. Bihira naman, oh. Mukhang siniswerte tayong araw na to, ah.
Walang nakalagay kung bakit sarado. Hindi ko alam kung saan, ano. Ang bihira. Tara, tara, balik tayo. Balik tayo, mga kainags. Wala, wala. <laughs> So ito mga to, bumabalik na rin sila kasi nakita nila wala na rin mapagtatapunan, ano. Ay, nako po. Sayang ang oras. <laughs> Tataka ako bakit eh, no?
Nag-check ako online, ito nga sarado sila, no? Ngayong araw ng Tuesday kasi parang merong pinagdiriwang ngayon.
Traffic pa tayo. Pag sinuswerte ka nga naman talaga. Construction kasi rito eh, no? Ganyan talaga pag may construction, talagang traffic. Hindi na nga nakapagtapon ng basura, naubos pa oras natin dito sa traffic. <laughs> Talaga naman. <laughs> Mabuti na lang hindi mainit ang araw ngayon. Kaya cool na cool lang tayo. <laughs> Yan. Ang bihira, no? Ganyan talaga, mga kainags, ano, yung mga hindi inaasahang pangyayari. Meron na kasi ano, meron namang dumadaan dito na kumukuha ng mga waste yard pagka fall tsaka spring. Nung isang araw dumaan dito, eh na late tayo ng pagputol ng sanga ng kahoy, no. Ay, ano ko na lang to. Yan, ganyan ko na lang to. Yan. <laughs> Ay, gwapo na. Nilinis ko na rin yung mga ano, mga kainags, ano, nabawasan na yung kalat, yung mga dahon ng puno na to. Yan, so maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat uli. Hanggang sa muli.